Panggamot sa hindi gumagaling na sugat sa paa, ito ang natanggap na tulong ng isa nating kababayan mula sa Marikina City. Kung sino ang mabuting puso na tumulong sa kanila, panoorin po natin. Ikadalawamput tatlo ng Agosto nang dumulog sa ating programa ang limampu't limang taong gulang na si Elisa Aying. Kwento niya, hindi na niya alam kung saan siya kukuha ng pambili ng gamot para sa malaking sugat sa kanyang paa na hindi na gumagaling. Ayon sa doktor na sumuri sa kanyang kalagayan, ay kailangan ng operahan ng kanyang paa dahil nabulok na ang ibang parte nito. Matapos ang kanyang operasyon, ay binilinan siya ng doktor na kailangan niyang magpa-injection sa kanyang sugat. Ngunit may kamahalan umano ang kanyang mga gamot.
Wala po akong pang pagpagamot. Ngayon may pang-injection po ako. Sabi ng doktor, every uh, every day po, three P M, kailangan daw po, turukan daw po ako ng, ng isang, ng vial daw po yan. Uh, binibili po sa Mercury or sa hospital po. Mahal ang sa hospital. Balik six thousand mahigit po.
Nung araw na yon ay agad nating inilapit sa tanggapan ni Marikina Mayor Marcy Teodoro ang kanyang problema. Dito ay nakausap natin sa ating programa si Ma'am Hazel Militante, ang hepe ng City Social Welfare Development Office ng Marikina City. Ayon sa kanya, sasagutin na ni Mayor Marcy Teodoro ang gamot ni Elisa para sa labing apat na araw. Makalipas ang dalawang araw ay pinapunta na si Elisa sa tanggapan ng C S W D O ng Marikina City. Matapos umano na ma-evaluate ng mga tauhan ng M S W D O, ang mga dokumento ni Elisa ay agad din na iniabot sa kanya ang tseke na nagkakahalaga ng forty-nine thousand pesos na tulong ni Mayor Teodoro.
Uh, thank you so much, Mayor, sa, sa forty-nine K. At saka malaking tulong na po yan sa akin, sa aking gamutan. At saka binili ko po ng pang-injection ko po sa, sa loob ng fourteen days.
Dahil din sa pinaabot na tulong ng alkalde ng Marikina, ay nabayaran niya ang kanyang naging balanse sa ospital.
Yan ang kalahati po, binigay ko po sa bayaran ko po ng sa hospital po. Thank you so much.
Kaya naman labis ang kanyang pasasalamat.
Pasalamatan ko uli si Mayor Marcy Teodoro po sa binigay niya kahapon sa akin. Malaki pong tulong niyo po sa akin.
At pagaling po kayo agad, ha? At sa mga nais pong dumulog sa ating programa, maaari po kayo magpadala ng inyong mensahe sa ating official Facebook page na P T V Malasakit at Work. Maaari kayo mag-message sa P T V Malasakit at Work at gmail dot com. Huwag niyo rin pong kalimutang i-like, i-follow at i-share ang aming page. Muli, ang tunay na malasakit ay laging at work.